Itinanggi naman ni Education Secretary Sonny Angara na tinapyasan ng Kamara ang pondo ng Department of Education para ngayong taon. Sa harap ito ng binabatong alegasyon sa Kamara na nagkaroon ng dagdag bawas sa 2025 budget ng DepEd para ilipat daw sa flood control projects ng DPWH. Paglilinaw ni Angara kay Manila Representative Rolando Valeriano sa pinagtibay na House General Appropriations Bill kaugnay ng 2025 budget, nananatiling mas malaki ang pondo ng DepEd at sa katunayan ay dinagdagan pa nga ito ng Kamara. Ngunit pagdating anya sa BICAM, lumabas na mas mataas na ang alokasyon para sa DPWH ngayong taon.
Safe ko po bang sabihin na pagkatapos ng HGAB dito sa Congress, mas mataas ang budget ng DepEd compared to DPWH, at nung lumabas na yung GAA, wala na po sa Congress yun, mas mataas na yung budget ng DPWH compared to DepEd?
Yun ang naging resulta, Your Honor. Tumaas talaga yung budget ng DPWH after the BICAM Committee, Your Honor.
So pwede niyo pong i-confirm, Mr. Secretary, na after the HGAB, paglabas ng budget sa Congress, mas mataas ang budget ng DepEd.
Tama po yan, tama po.
At walang nangyaring masyadong pagbabago rito sa Congress. Kung meron man, mas nadagdagan pa ang budget ng DepEd compared to DPWH.
Ang naalala ko, nadagdagan ho yung budget ng DepEd pagkapasa ho nung HGAB.
HGAB.